Paano manual? Saan tayo? Kaliwa. Kaliwa. Nagpakabit ang puto. Pwede din eh, sa lake. Sanay ako sa backdoor ang daan eh. Ngayon ako nakadaan ng ano yun? You know? You know? You know?
And mercifully increase the gifts of your grace, that made fervent in hope, faith, and charity, they may be in keeping your commands. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever.
Hindi ako makakalabas mamaya. At matakpan tayo eh.
Amen. Please be seated. The kings and religious leaders of Judah, called to care for and protect God's people, abuse their authority and put the people in danger. God intervenes and promises salvation from his people. A reading from the says the Lord. Behold, the The days are numbered, says the Lord. When I there is nothing I shall want. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. The Lord is my shepherd, I shall not want. In verdant pastures, he gives me repose. Beside restful waters, he leads me. He refreshes my soul.
Magandang umaga po sa ating lahat, sa mga natapos na mapaspasan po ang kanilang mga sasakyan, motor at tricycle, maaari na pong paandarin at maglipat lang po ng parking po sa labas para mabigyan po ng espasyo yung mga susunod pa po magpapag.
Na-bless. Na-blessan yung motor ko tsaka ako.
Nine.
Daming tao oh.
At panawagan po muli sa nagmamayari po driver ng isang Toyota Corolla Cross na may plaka po N T B seven four
Basahan eh. Salamat po. Wala na natin sila. Basahan yung motor natin.
Sana po yung sasakyan at maghanap po ng parking po sa labas.
Yun oh. Na-blessan ng di oras.
Para na po dito sa
Ayan, ayan, bless.
Hindi, na-blessan na yan eh.
Panawagan po sa may-ari po ng
Ayan, pati motor. Sama-sama.
Oh.
Corolla Cross
Yun oh. Nakapagmanawag din oh.
Oh my God.
Na-blessan yung motor ko ng di oras.
Hindi naman kasi nakagilid tayo, hindi na istorbo.
Okay, pauwi na kami. Magpa-bless lang kami ng motor.
Pag nalisod na sila, huli na tayo ka ba?
Pumunta lang kami ng Manaog para magpa-bless ng motor.
Pag doon, obligado kami tulak eh.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life in these times?
Okay, kakain muna kami.
Si Pacquiao, ganun din, no? Si Pacquiao.
Ano yun?
Si Pacquiao pag ito, ano? Welcome to the hi.
Kain muna, kain.
Say hi to the hi, Pico.
Balance.
Pasagat pala si sir kanina.
Ah, bike and toy.
Iniihaw kanina.
Bago po, sir.
Inihaw doon?
Opo.
Magkano sa
Pachap po!
Ano raw yung inihaw nila?
Yan po, sir.
Nine.
Monggo, sir. Good morning po.
Morning.
Dalawa. Chop mo nga.
Sige po.
Dalawa na lang. Isa lalagyan.
Order ka na lang na ano, pa slice mo.
Hindi ako nga.
Para sa atin. Ako mag kasi ako magkukuha ako ng munggo.
Oh my God.
Bagong luto lang po yung na, ay, sir.
Ayan.
Munggo raw.
Asan?
Ay, wala palang munggo. Ano?
Palaya yata yan.
Ayan ang munggo?
Ayan, munggo, bago
Ayan pala eh.
Ayos, munggo.
Saan tayo po? Doon, doon.
Tara na sa kanila.
Ano ginagawa niyo?
Isuka mo man, Gina. Yung po na duwa.
Ako, ilang munggo? Ako, dalawang munggo. Ano? Munggo.
Dalawang liempo. Sa kanila?
Saan kayo, no? Pakbet.
Ayoko, munggo ko. So, munggo.
Pakbet.
Ikaw.
Dalawang liempo. Tapos po,
Ikaw.
Munggo.
munggo.
Si Chopi kaya?
Hindi ko alam.
Ah, tatlo lang munggo.
Ilang rice po?
Tatlong munggo, apat na rice.
Ampalaya.
Po.
Isa.
Isang ampalaya. Ampalaya ba?
Isa.
Kala ko munggo ka.
Munggo na, ampalaya pa.
Sayote, sir.
Pare munggo, ampalaya.
Pagkano na lang natin.
Hindi po siya ampalaya, sir. Sayote po.
Ah, sayote ba yan?
Sayote ba yan? Eto.
Munggo pare, angatin mo yan, bagong luto.
Munggo yan.
Oh.
Ito na lang. Isa nito.
Isang pakbet.
Oo. Pakbet.
Tapos po.
Ayun na, may liempo. Ito dalawa. May liempo, ano na yun? Ayos na sa amin yun.
Kanin.
Apat.
Apat.
Okay na po.
Para ano gulay mo?
Ano sabaw mo?
Bulalo pinapaitan, sir.
Bibigyan na tayo sa yan.
Ayun na sabaw.
Sige po.
Ay, magugulay.
Lahat mo na ba in order mo?
Hindi, liempo. Liempo tayo lahat.
Ah, sige.
Tapos nagmunggo kami. Ikaw, ano gulay mo?
Munggo, munggo.
Okay, hanggang dito ko na lang tatapusin yung ano, yung vlog ko. Hanggang sa muli, andito kami sa Pozorrubio yata ito. Hanggang sa muli, babus.